Okay guys, magandang araw sa inyo lahat. Video natin ngayon, no? DIY again. Ito naman kasi, itong papalit tayo ng gripo nito, maliban sa luma na, hindi na siya, pag sinasara mo, tumatagas pa rin yung tubig. So, kaya hindi na ito tumulo dahil sinara ko dito. Ngayon guys, ang paggawa naman nito ay simpleng-simple lang, no? Pag meron kayong lalaki sa bahay o kahit sa babae, kayang gawin to. Basta alam nyo lang palagi na pagka nagluwag tayo, nagtanggal tayo ng mga nut or kahit na yung tornilyo, always counterclockwise guys, no? Counterclockwise. Kahit hindi mo nakikita, kapain mo lang ang counterclockwise ang pagluwag, no? Pagtanggal. So this time, tanggalin natin to kasi papalitan natin ng ganitong klase. Yan, yung ganito ang papalit natin. Kasi sabihin mo natin, luma siya pero pwede sana kung hindi siya tumatagas. Eh, kaso tulo siya ng tulo, hindi na siya nasasara. So papalitan natin guys.
Di ba ka nung nakaraan?
Ayan. Never mind my hair kasi blondie. Ah? Oh, bawas to. Kala ko ako. Yan, maluwag na pala. Pero ito naman guys, usual kaya ng kamay eh. Pero kung hindi, gamit lang kayo ng kahit na ano na pwedeng maluwag mo na. Pag naluwag mo lang ng konti, pwede na kamay. Kahit hindi mo nakikita isang bagay, kung alam mo ang sequence, no, ng pagtanggal, madali lang. <clears throat> Yeah. Ito, kinakamay ko nga lang eh, kasi medyo maluwag na pala siya. Kung hindi ko siya kinaya, gamitan ko siya ng pliers. Ito naman DIY guys, para lang ito sa mga yung may mga <clears throat> nasa bahay na hindi nila alam. So, maaaring makakadulot, no, makapagbigay ng impormasyon na hindi mo kailangan magtawag ng manggagawa. Ito yung tornilyo ng ano, kinamay lang to kasi ang kamay lang naman talaga to, mahirap na ginagamitan ng yabe, ng kung ano-anong tools. Ay. Pagkatapos ko magwalwal, <laughs> ito naman yung gagawin. The next ito dun sa kabilang CR ng yung sa CR sa loob ng bahay. Ito kasi sa loob ng kwarto.
So ito yung bago. Yan. Kung tataka kayo putol, kasi may karugtong. Yan. Ito. Kaya lang, kailangan natin unahin ito kasi hindi natin mapaikot dito yan mamaya kung lagyan na natin ito. Pero ito naman, <clears throat> simple-simple. Para ito sa mga, of course, ito sa mga hindi alam, no? Dito natin, lalo. Ayan.
Guys, simple-simple. Hindi mo kailangang magtawag ng mga manggagawa para gawin tong mga simpleng bagay. Oh. Buksan natin guys para ano natin kung okay na. Tingnan nga. Nabuksan ko ng todo. Kumulo siya pero yun o.
Ganito lang talaga siguro ang lakas niya. Hindi madagdagan. Okay na rin. Ayan. Okay na. Kaya natin guys, baka may tulo na tatas dito. Hindi, wala. Problema. Nandun na yung tubig. Okay naman yata. Oo. Okay. Salamat. Hanggang doon lang guys, no? Yung kabila naman, hindi ko na ipapakita yon kasi same, tawag nito. Same process. Same process. Bye-bye. Thank you so much for watching. And kung nagugustuhan yung mga DIY ko guys, paki-subscribe, no, like, comment, and share. And ayun. Thank you.